Yeah, Prince Jhunery, Conflict G, Donzkie, and Enchong ng B twenty-four Familia. Ito'y brutal na paninimula, sa akin di ka makakawala. Letra na akin nilakda, sabay-sabay ipapadapa. Ang ulo na walang laman, bigla-biglang nagsihinog. Grupo nyong itinayo, ako mismong maglulubog. Ako nga pala si Prince, kabilang sa mabagsek. B twenty-four ang grupo ko, hindi nyo mapapatalsik. Eto na ang babala, kaya kayo ay maganda. Kapag kami nakatapat, lahat kayo mabibigla.
Lahat kayo mabibigla.
Sa mga nag-aangas, kulang pa inyong lakas. Wala kayong ibubuga, dami nyo ang aming bakas. Pagkat ako na ang batas na di nyo kayang matibag. At lahat nagsiaklas nang si Prince ay naglayag.
Ako si Conflict G, pangalan ko ay pambanal. Meron dilang radikal, merong tirang pambrutal. Di kailangan magdasal sa pagpalagay kritikal. Ang mga bobo at tanga na ang alam ay magsalsal. Pagsalo ng bara ko, tiyak ubos kayong lahat. Isama na ang galamay ng mga bobo na pangkat. Walang atrasan sa gulong, pinasok ng mga tanga. Sa pagharap sa Batikan, uuwing nakanganga. Sa palupitan, palaliman, paangasan ng tugmaan. Walang makawala, yan lang ang tatandaan.
Donzkie ang sasabak, di nyo makakaya to. Dito ang grupo ko at walang makakatalo. Kung mag-aangas kayo, lahat kayo'y mabibigo. Isang daang porsyento ang inyong masasalo. Ilalaban sa digmaan, lahat magsialis. Grupo namin binuo ay walang kasimbangis. Pag kami na ang sumabak, kayo'y mapapanis. Grupo nyo na binuo, kami na magpapaalis. Kami na ang wawasak at kami ang bubuwag. Lahat na tira ko, hindi nyo to masasalag. Dahil ang tira ko ito, di na kayang higit pagkat ang sakit ang bigati, ngayon nyo lang to naranasan.
Bilang membro ng twenty-four, ako naman ng baba. Kailangan ko magmatigas dahil ako na ang tumapat. Para lang kayong sahig na aming lalampasuhin. Tumatag ang grupo nyo, amin yang titibagin. Magmumukhang tanga kayo, hindi nyo kami kakayanin. Pag kami ay nakalaban nyo, kayo ay kukulangin. Hindi nyo kami kakayanin pagkat mahihina pa ang grupo nyong itinayo na aming itutumba. Mga putang ina nyo, pati tsinelas ko'y kinuha. Tsinelas lang naman yan, kaya hindi ko na kinuha. Iniwan ko na iyan para may magamit kayo. Paghati-hatian nyo para may magamit kayo.
Teka lang mga tol, ito pahabol. Putang ina mo Ashley Cortez, inedit mo ba picture ko? Ito bawi, pakinggan mo.
Eh, compounder, kamusta na? Anong balita? Di mo ba napapansin nagpapawis na pati hita? Di mo pa nakukuskos na mumuo mo na libag. Dati lang babae ka tapos bigla ka naglantad.
Ano ba ang nakain mo? Bakit bigla mo yun na amin? Mga wala kayong burat kaya inggit kayo sa amin. At ikaw Ashley Cortez, namumuro ka na. Pag ako ay nainis, isasako na kita. Itatapon kita sa mga tropa mong palero at doon ka magtrabaho.
Ashley Basurero.
Yung edit mo sa akin yun na may baliwala. Huwag ka lang magpapahuli sa akin, tsak ikay kawawa. Ashley Cortez, putang ina mo ulit.